Sir Bartolome, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, sir.
Anong ginawa po ni P O two Valdez?
Habang hinintay namin yung investigador, sir, dahil binangga ako ng motor, sir, eh. Itong si Mark Lester Gulis, tawag ng tawag po sa kaibigan pala yung police P O two Valdez.
Okay. Tapos, sir,
Ngayon, dumating, hinaras ako, pinilit yang kunin yung lisensya ko.
siya po ay hindi investigador.
Hindi po.
Dumating lang siya.
Dumating po. Nakasibilyan po.
Iniimbestiga na po kayo at that time. Saan kayo noon nung mangyari insidente? Sa police station na?
Eh, hindi pa po. Nasa area po po ng aksidente po.
Kalye na. Okay. So dumating ito si P O two Valdez, kinukuha agad yung inyong lisensya.
Pinilit niyang kunin ho dahil pulis daw siya. Hindi ko binibigay sa kanya dahil naghintay ako ng investigador po, sir.
So nung hindi niyo po ibigay,
Uh, lumingon akong konti, pinalo ako ng baril sa ulo.
bakit niyo ginawa yon?
Dahil di ko ibibigay yung lisensya ko po.
Eh tama lang ho. Unang-una, kahit na pulis ho siya, kahit na naka-uniforme siya, hindi niyo dapat binibigay dahil hindi naman siya investigador sa kaso.
Hmm, yun ang sabi ko.
Pangalawa, very important, hindi siya naka-uniforme. Paano kung magnanakaw siya, criminal siya, addict siya, nagpanggap lang ng pulis?
Doon ako ta- natakot, sir, kasi si- si- sinabihan niya akong babarilin kita ngayon. Ang dami pang salita, sabi gano'n, sir. Binigay ko na lang yung lisensya ko.
Paano ho naawat yung pangyari?
Yung aksidente, sir, harap na lang mismo ng outpost, sir, maraming mga tanod po. Naawat po ng tanod po.
May dumating ho na pulis.
May dumating mga pulis na taga station size. Doon na nakuha yung I D niya mismo kasi binigay din niya na pulis pala talaga siya.
Hindi siya inaresto.
Hindi po, sir, kasi ang tapang, sir, eh.
Umaski na.
Hindi ko naisipan na ipahold ko siya, sir, eh.
Pero alam ng mga pulis na nagresponde na kayo po ay napalo ng baril.
Alam na po.
Pero hindi siya dinampot.
Hindi po.
Hindi siya inaresto.
Hindi po.
Nakuha niyo po pangalan ng mga pulis nagresponde.
Yun lang po, hindi ko nakuha, sir.
Eh dapat pati yung mga pulis na yun makasuhan. Dahil hindi nila ginawa ang trabaho nila. May tao doon na may baril, regardless kung kahit na pulis siya, ginamit niya yung baril, namukpok siya, may kaso doon. Grave threat, illegal possession of firearms, gun toting, kung ano pang pwede maikaso.
Abuse of authority.
Ano pong sunod nangyari?
Napakilala siya, yung taga station twelve siya, sir. Naka-assign.
Hindi sa Station twelve, R P O, sa P N P, sa ano to, N C R P O. Right. Tawagan nga natin tong si ano, si P O two T J Valdez. Bakit di natin marinig?
Shopee.
Sir, padisiplina natin to kay General Oscar Albayalde.
Opo, sir.
General Albayalde, magandang hapon po, sir. General. General.
Hello, yes, yes.
Opo. General, ilalapit lang po namin itong matinding ginawang pang-abuso nitong si P O two Valdez, taga R P O po ito sa N C R P O.
Valdez. Yes, yes.
Eh alam po namin pag R P O, sir, di ba? Ito yung mga pulis na may problema, may kaso.
Floating. Mm-hmm. Opo, opo. Mm, tama. Tama.
Naku sir, eh tinawagan po siya ng isang kaibigan niya sa isa pong banggaan, dumating po ito, may baril, sukbit, namukpok na namukpok ng baril, General.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Sinong pinukpok yung...
Taxi driver po.
Pwede niyo papuntahin sa akin yung uh, taxi driver para makakandak po tayo ng investigasyon at uh, para mapailan ng kaso itong si Valdez. Kung talagang may kasalanan to.
Thank you, sir. Thank you, General.
Opo.
Magandang hapon po.
Okay, thank you ah. Thank you. Thank you.
Okay, sasamahan po namin kayo sa tanggapan, sir, ni ano, ni General Albayalde.
Salamat po.
Salamat po sa pagpunta, sir.
Salamat.
Si Valdez. Iyon to Valdez.
Papakinggan natin both side, okay?
Ngayon, lumingon lang konti, pinalo ako ng baril dito. Sa
Ah, aminin ko sir, napagbuhatan ko po siya ng kamay sir. Naputusan ko po siya. Ako po ay buong babang babang humihingi ng dispensa sa pangyayari.
Nailagay mo lang na ako, Espiritu Valdez, tapos ikaw din, pipirma ka din dito, ay nangangako na, ah, na kami, lagay mo dito, ay nagkaroon na ng kasunduan na ako ay willing na ito pa rin ang aming napag-usapan.
Sir Idol, maraming salamat na harap na kami ng pulis. Ngayon, na nagawa na kami ng kasunduan. Uh, willing naman siya makipag ayos sa damage ko sa ano uh, sa taxi. Salamat sa Idol.